AITA sa pag-uwi kong galit dahil ang boyfriend ko ay nangako na magluluto pero hindi naman ginawa. Para sa konteksto, ako, F23, at ang aking boyfriend, M26, ay magkasama sa iisang bahay. Siya ay nag-aaral pa rin, online, at ako ay nagtatrabaho ng full-time, alas 7:30 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Nasa bahay siya buong araw. Karaniwan akong umuuwi upang magluto at hindi naman ako nagrereklamo. Ngayon, sinabi ng boyfriend ko na siya ang magluluto dahil sinabi ko sa kanya na sobrang gutom ko habang nasa trabaho. Pag-uwi ko, wala man lang nagawa. Sobrang nairita ako at dumiretso agad sa kusina para magluto. Napansin ng boyfriend ko na galit ako at sinabi niyang magluluto naman daw siya, kaso inaantay niya ang maid na dumating para maghugas ng mga kaldero at dumating ang maid ng alas 3 ng hapon. Sa isip ko, bakit hindi ka makapaghugas ng isang kaldero? Pero wala akong sinabi. Sa halip, sinabi ko, bakit hindi mo man lang naihanda ang mga kailangan ko sa pagluluto, tulad ng paghiwa ng sibuyas, pagbabalat ng patatas, at iba pa? Sabi niya hindi raw niya ginawa kasi saan daw niya ilalagay habang naglilinis ang maid. Sobrang nagulat ako dahil una, sobrang bobo na dahilan yon at pangalawa, bakit hindi ka makagamit ng common sense? Sa madaling salita, galit na siya sa akin at hindi ako kinakausap at natutulog sa sala. Sobrang frustrated ako. Paano siya nagagalit sa akin sa ginawa niya? AITA, dahil nagalit ako sa kanya dahil hindi siya nagluto. Bukas na mismo ang birthday ko at hindi pa rin siya nakikipag-usap sa akin. Ang gusto ko lang ay pag-uwi ko ay may pagkain na dahil gutom na ako. Hindi ko iniinda ang pagluluto pero huwag mo naman sabihin na luto na ang pagkain at pagdating ko, wala namang nagawa. Sobrang frustrated na ako at pinapalabas niya na ako ang masama at ang sama, sama ng loob ko. Edit. Sa mga nagtatanong tungkol sa maid, isang beses lang sa isang linggo siya dumadating para maglinis ng todo. Ang boyfriend ko naman ang naghuhugas ng natitirang mga pinggan tuwing nasa trabaho ako. Mas lalo akong nagalit dahil wala na siyang dahilan para hindi maghugas ng kaldero. Sinubukan ko siyang kausapin tungkol dito at sabi niya, alam mo naman na gagawin ko, inaantay ko lang matapos si maid, pero hindi naman yon ang napag-usapan namin. Sinabi pa niya na pinili ko daw umuwi at magalit at maging bastos. At sabi ko, kung nasa sitwasyon niya ako, maiintindihan niya kung bakit ako frustrated. Tapos, sinabi niya na nakikipag-usap ako sa mga hoes. Kausap ko lang mga magulang ko habang nag-aantay na maluto ang pagkain. At nang sinabi ko na immature at ridiculous siya, sinabi niya sa akin na magtigil ako at bumalik siya sa pagtulog sa sofa. Sobrang sakit, hindi pa siya naging bastos sa akin dati. At nawalan na ako ng mga salita. At hindi ko na hahabulin siya.